Hi guys, mag-ukay-ukay kami.
Hello guys, welcome sa Riyadh. Riyadh, Riyadh baga. Kami lang ang ano dyan. Pag tuwing Biyernes lang. Ayan na.
Ukay-ukay kami.
Yung kasama ko nasa likod. Medyo malayo-layo eh. Bagal maglakad ng dalawa eh. Ay, tatlo eh. Si Sir Joey, si Tugang, si Bro Rene. Yan. Yan guys, kaso guys, may nakita ko ditong magjojowa ata to eh. Ayan, nasundan ko. Si Kabayan. Maganda na kunan ko ng kamera eh. Ayan, tingnan mo yan. Pakita ko yung palakad na sa baba. Tapos bababa ako talaga. Yan, yan, bababa ako dyan. Nasundan ko talaga oh. Ayan, oh, nasa gilid. Ayan. Yan oh, tingnan mo. Hawak kamay pa talaga. Sa ulan talaga. Ang bata talaga, tagpuan ng mga ano, mga OFW. Ano naman, ayan oh. Swerte ni ate, may Bengali. Parang Bengali ata eh. Shout out sa ating. Parang may hinahanap sila eh. Hindi ko maintindihan kung hinahanap nila eh. Alam niyo na guys kung anong hinahanap nila yan, no? Nauna ako kasi na ano sila sa sasakyan. Ayan, ayan. Hindi ko naman sadyang kinuha yan eh. Talagang nagkakataon lang talaga eh. Oh. Ayan naman oh. Tingnan mo. Tingnan mo si Kabayan oh. Hawakan niya. Buti pa si ate. Oh. Tingnan mo. Tingnan mo, hawak kamay, China all. Pero hindi ko intensyon na kinuhanan ko yan. Talagang nasadya talagang nagbibideo ako eh. Papunta kami doon sa Ukay-Ukayan. Diyan kasi yung Ukay-Ukayan eh. Yan, tapos na yung nagbibusina sa akin. Ayan, yung Ukay-Ukay oh. Kaya hanggang dyan lang. Saan lang pupunta? Baka sa hotel ko sila pupunta guys. Baka, ayan. Tatawid sila doon. Oh. Hindi ko alam kung may hotel dyan eh. Bahala na kayo dyan. Mag-comment sa baba. <laughs> Ayan na, dito lang ang ukay-ukay na. O, diba? O, diba? Ayan.
Halo pare.
Sampu-sampu lang. Ayan o. Yung mga pantalon.
Oh, Kabir.
Kasama ko dyan si Sip Joey, si Tugang, si Sip Rene, yan. Bali, apat kami dyan. Hanap kami ng damit kasi wala na. Butas na yung aking brief. Lintik na brief yan. Tapos pagdating namin sa Biliago, yung tropa na naman ang bibili ng ano. Bibili ng damit dito. 20 lang din dyan. Ayan.
Hindi ko alam kung anong gusto ng tropa eh. Pero manipis. Hindi siya kagandahan. Harap lang na ng pronto. Manipis. Naglulukuhan pa nga ang dalawa eh. Manipis daw eh. Ayun, oh. Oh. Nagtuturo pa nga sa akin kung ano daw yun eh. Nangihingi siya ng discount eh. <laughs> Ganun talaga pag Pilipino pag namimili. Kung di kayo magbigay ng tawad namin, ay hindi kayo makabenta. Alam nila pag ang Pilipino tumawad, bibili talaga yan. Pero ang tropa dyan marami binili. Nakabili pa ng relo. Si Joey din nakabili ng relo. China all talaga. Regalo daw sa mahal niya. Ay, sana all. Sana all may mahal si pare. Ayan. Taga sana all lang tayo guys. Tapos may bumibili din dyan. Ayan. Ayan oh.
Kawawa din yung bumili niya.
Ayan oh.
Tinira din natin, oh.
Andyan yung mga, ayan oh. Ayan.
Tinira din natin yung dalawang babae doon eh.
Ayan, Bangladeshi yan oh. Sige pre, magsalita ka lang dyan pre. Nare-record ka dyan. Ayan. Bangladeshi. Bangladeshi miya miya. Ayan oh. Tingnan mo, manipis daw oh. Nagtatawaran pa yung dalawa. Manipis. Oh, manipis. Di ba? Manipis? Manipis oh. Manipis. Magaling din managalog yung Bengali dyan eh. Wala si ate eh. Dati yan dyan si ate eh. Nag-sales lady dyan eh. Ngayon wala, hindi natin naabutan. Sa bagay, nung nakarang araw, nung 8 andun eh. Ayan oh. Nagtatawa na sila dyan eh. Pabagahe daw ni tropa yan eh. Si ano yan, si Boniti. Si Idol Boniti yan eh. Kasama ko yan sa naglalaro nung Biyernes. Ay nagkita kami doon, sabi ko magbata tayo, kita tayo sa bata yan, nagkita nga kami. Sumunod nga siya kasi sama daw siya ng 10. <laughs> Andyan yung kabayan na tinatawag ko. Kabayan, pasok kayo, pasok. Pasok, mura lang dito, tag 20 lang, ayan. O, sinundan ko pa, oh. Sabi nila sa sunod lang daw, yan. Hiya pa, yan yung pronto. Ano si Tugang, tinawag ko, oh. Tugang ano eh, Tugang eh. Tumayo ata dyan si Tugang eh. Dumating dyan si Tugang eh. Yan, andyan si Chip. Ewan ko sana si Chip Joey dyan. Nagtatago guro ah. Oh, ang ganda ng mga damit oh. Kaso manipis. Ganda siya. Kaso maninipis. 49 yung iba yan. Ayan pala si Chip Joey oh. Nagbabarter din ng ano. Ng naluloko din ng tindero.
Nanloloko din ng tindero.
Oh, yun oh. Oh. Pambabae daw yung sinusuot mo yung ano pre. Yan oh. Oh, inayos ko pa ngayon likod oh. Kasi nag-jacket eh. Hindi nagtanggal. Yan ang Pinoy. Kahit mainit nagja-jacket eh.
<laughs> Ganyan talagang gawain ng Pinoy, oh. Tingnan mo, oh, di ba? Oh, ang ganda ng mga damit nila. Ano siyang ano dyan? Pakistani. Pakistani ata yun, ano?
Mm.
May Pakistani.
Masikip yung damit. Apat na patong. <laughs> Masikip talaga.
Ayan, oh. Nandiyan pa si kabayan isa.
Masikip talaga.
Ayan.
Apat na patong eh.
May namili din dyan, ayan. Mura lang yun, eh. 5, ayan, 5.20 ba yan?
Hindi mo 20. Masikip nga. Pang apat na patong.
Oh, sige. Ayan. Marami kang bumili dyan, di ba?
Mm.
Ayan. Ayun, si Tugang. Oh. Namimili din si Tugang. Eh, kunwari lang namimili. Ah. Oh, di ba? Oh. Makakabili din siya, oh. Yan. Nagtingin pa ng brief dyan. Sabi ko sa kanila, yung brief ko butas na eh. Oh, napakapugi di parang Joey dyan, oh. Oh. Oh, di ba? Sabi niya daw, pogi daw siya dyan, oh. Oh, di ba? Bibili siya ng marami dyan. Ayan. Yung tropa talaga madaming binili, oh. Mura lang eh, 20, asa, 20 isa. Eh kung makalima ka, edi 100 lang. No? 105. Ay? Tama ba?
Brief, brief.
Ano na naman pare?
Brief.
Oh, 105, oh, 21, oh.
Sa akin nga, gutay-gutay na eh.
Yan ang ano, yan ang barteran.
<laughs>
Kung pwede, 15 eh. Eh si Tugang, oh, sabi ko, Tugang, butas na yung brief ko eh.
Na. Underwear. Underwear.
Tawa ng tawa si Tugang, galpak tawa ni Tugang eh.
Underwear. Come.
Oh.
10?
10 ang ano, mahal.
Oh.
Brief, isa.
Oh, dalawa 15. Ah, tatlo 15.
Mura. Ayan. Eh si Tugang.
Sige, ikimbot mo, baby.
Sabi niya, bumili ka ng brief, butas na pala eh.
<laughs>
Sabi ko, tayo nagtatrabaho, eh, laki-laki ng sahod, di tayo makabili ng brief.
Discount.
Brief lang. Sa bagay, nakatago naman eh, hindi nakikita eh.
Discount ah.
Wala namang sumisilip eh.
Jeep discount ada siada stri.
Wala namang sumisilip eh. Wala namang nakikita. Kaya,
<laughs>
pagpapasok, pagod talaga.
Tawad. Pag hindi ibinigay, ay sus. Bahala ka. Kung ibigay mo, ay di swerte. Ganun talaga pag nagbabarteran. Kailangan kang pag binigay sa tawad mo, ay di bilhin mo. Pag hindi, ay di cancel. Ganun lang yung ano, barteran dito eh. Oo. Diyan naman si Chief Joey, oh. Kung ano-ano naman hinanap eh. Ano na nangyari dito? Nagloko-loko na. Hindi na maintindihan. Naglalag na yung aking ano eh. Oh, naglalag na nga. Ayan. Ano nangyari dito? Oh, magandang dilag. Puso ko'y nabibihag. Na.
Discount na?
Regular coming discount. Regular customer always discount. Okay?
Okay.
Ha? Only one.
Bacolod. Puro puti, pre.
Oh, may Mindanao.
Kuha ka ng isa, pre. Palitan mo. Akin yung isa, pre. Pre.
Sige, kuha ka isa.
Ah, piso ra yan. <laughs> Piso yung tawad. Oh, I love Philippines. Di ko ay kasi Bongbong Marcos for president. Happy Duterte.
Pre, oh. Come. Ano sa discount?
Sabi mo puti.
One piece 10 riyal, three piece 25.
Medium large
Okay.
Pwede naman.